Ngayon ay pag-uusapan natin ang pelikulang minsan nang ipinalabas. Pero bago tayo magsimula, huwag kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga review at usapan tungkol sa pelikula. Sa isang liblib na baryo, may naninirahang isang batang ina na si Mina. Kasama niya sa isang simpleng bahay ang kanyang munting anak na lalaki, ang mister niyang si Andong, at ang kanyang nanay na si Aling Puring, na ayaw pa ring bumitaw sa pag-aalaga kahit matanda na. Kamakailan lang, napansin ni Mina na parang umiiwas na sa kanya si Andong, lalo na kapag gusto niyang maging sweet sa gabi. Kesyo pagod daw, kesyo may overtime, o minsan ay mas pinipiling mag-inuman kasama ang barkada. Aba, parang mas close pa si Andong sa mga tropa kaysa sa asawa niya. Isang araw, habang inaayos ni Mina ang gamit ng asawa, napansin niya ang isang pares ng sapatos pambabae sa loob ng bag nito. Dahil sa kakulitan, sinubukan niyang isuot. Aba, ang sikip! Para siyang sumubok ipasok ang pandesal sa lata ng sardinas. Doon niya naisip, hindi ito para sa akin. At mas lalong hindi ito kay nanay. Agad siyang kinutuban. Baka may iba na si Andong. Parang teleserye na hindi niya inaasahan. Habang pasan-pasan ang anak niyang may sakit, dinala niya ito sa isang albularyo sa kabilang baryo, si Mang Tonyo. Doon niya nalaman na bukod sa pagpapagaling, may extra service pala si Mang Tonyo. Pwede raw niyang gamitin ang lumang damit at litrato ng isang tao para mapabalik ang kilig at lambing, gamit ang kaunting dasal, bulong, at pampaswerte mula sa sinaunang panahon. Naalala ni Mina ang kwento ng nanay niya. Iniwan ng tatay niya para sa ibang babae. Ayaw niyang maranasan ulit yon. Kaya kahit may kaba sa dibdib, binalikan niya si Mang Tonyo, dala ang lumang t-shirt ni Andong at isang two x two I D picture na may sobrang gel sa buhok. Matapos ang kakaibang ritual na may kandila, usok, at kuliglig na tila galing sa kabilang dimensyon, umasa si Mina na babalik ang dating init ni Andong. Kung hindi man, at least na-try niya. Ibinigay ni Mang Tonyo ang isang bote ng mahiwagang inumin kay Mina. Aniya, inumin daw ito habang magkasama sila ni Andong sa gabi. At siguradong mabubuhay ulit ang apoy ng pagmamahalan. Pero hindi ganun ang nangyari. Hindi lang nawalan ng gana si Andong, tinanggihan pa niya si Mina na parang inaalok ng ampalaya ang batang ayaw sa gulay. Sa madaling salita, palpak ang plano. Kinabukasan, dahil hindi na niya alam ang gagawin, naglabas ng sama ng loob si Mina kay Marco, kaibigan ni Andong. Sa dami ng hugot ni Mina, para siyang nagdadrama sa harap ng fishball stand. Si Marco naman, na matagal nang may pagtingin kay Mina, agad naging parang love guru.
Pero sa kalagitnaan ng payo, nagiba ang ihip ng hangin. Dahil sabik sa lambing at yakap, at si Marco naman ay matagal nang ready to serve, hindi na nagpa-hard to get si Mina. Ayun, nagkabiglaan ang mga pangyayari. Parang eksena sa pelikula, pero walang soundtrack. Ilang araw matapos ang di inaasahang tagpo, bumalik si Mina kay Mang Tonyo. Pero ngayon, hindi na para sa asawa niya ang pakay. Balak na niyang patamaan ang kabit ni Andong. Bitbit niya ang isang lumang bag na palihim niyang nakuha mula kay Sue, ang babaeng tindera sa palengke na natsismis na karelasyon ni Andong. At syempre, doble ang bayad niya kay Mang Tonyo. Laban kung laban, ani ni Mina. Gaya ng dati, sinimula ng ritual. May usok, may kandila, may dasal na parang lyrics ng lumang awitin. Pagkatapos ng seremonya, may bagong utos si Mang Tonyo. Kailangan daw inumin ni Mina ang natitirang ramuan habang kaharap si Andong. Dumating ang gabi. Nakahanda na si Mina, nakaligo pa ng tatlong beses. Habang unti-unti nang lumalambot ang aura ni Andong, biglang tumunog ang cellphone nito. May emergency sa trabaho, sabi niya. At tulad ng dati, umalis na parang may ninja mission. Ang hindi alam ni Mina, hindi naman sa trabaho pumunta si Andong, pero imbes na dumiretso roon, dumaan siya sa bahay ni Sue. Sa gabing iyon, si Sue ay parang nagbabaga. Literal. Nagrereklamo siyang parang may apoy sa loob ng katawan niya at hirap siyang huminga. Habang pawisan at namumutla, bigla siyang sumigaw. Parang may nagkulam sa akin. Mukhang nagsimula ng umepekto ang mga orasyon ni Mang Tonyo. Sa labas ng bahay, natulala si Mina habang nakatitig sa motor ng kanyang asawa na nakaparada roon. Sa puntong iyon, halos mawalan na siya ng pag-asa. Ubos na ang pera niya at wala pa ring nagbabago sa sitwasyon nila ni Andong. Kinabukasan, muling bumalik si Mina sa bahay ni Mang Tonyo. May kakaiba siyang kilos, tila wala sa sarili, pabaling-baling ang mata, at kung minsan ay parang kinakausap ang hangin. Inakala ni Antonio na epekto ito ng mga ritual na isinagawa noong mga nakaraang araw. Ngunit ang totoo, nagpapanggap lamang si Mina. Wala na siyang pambayad para sa serbisyo ni Antonio at ang tanging plano niya ay makalapit upang makuha ang isa pang bote ng mahiwagang inumin. Habang abala si Antonio sa paghahanda ng bagong ritual, nagtagumpay si Mina na nakawin ang bote ng inumin mula sa mesa. Hindi niya namalayang minamanmanan pala siya ng albularyo at ng kanyang katulong na si Kaloy. May nakahandang plano si Antonio. Kasunod ng diumano'y seremonyang pampagaling, inanyayahan nila si Mina upang isagawa ang huling bahagi ng ritual. Isinagawa nila ang seremonya, kasabay ng pagbuga ng usok at bulong ng mga dasal.
Sa ilalim ng impluwensya ng ritual, nawalan ng kontrol si Mina sa sarili. Pagkalipas ng ilang sandali, nagkamalay siya at napagtantong hindi ang kanyang asawa ang kasama niya sa silid, kundi si Kaloy. Dala ng matinding pagkalito at takot, mabilis siyang tumakas mula sa lugar na iyon, bitbit ang pait at pagkalugmok sa ginawa sa kanya. Diretso siyang nagtungo sa bahay ni Sue, ang babaeng itinuturing niyang karibal. Pagdating niya roon, nadatnan niya si Andong at gaya ng hinala niya, nandoon ito at kasalukuyang may ginagawa ring hindi kanais-nais kasama si Sue. Walang pag-aatubili, pumasok si Mina sa loob ng bahay at hinarap ang dalawa. Pagkatapos ng mahabang pag-aalboroto, bigla na lamang siyang nanahimik. Sa hindi maipaliwanag na bugso ng damdamin, gumawa siya ng desisyong lalong ikinagulat ng lahat. Matapos ang pangyayaring iyon, umalis si Mina sa bahay ni Sue. Hinabol siya ni Andong, ngunit huli na ang lahat. Hindi na kinaya ni Mina ang sakit na kanyang nararamdaman, kaya napagdesisyonan niyang tuluyan nang makipaghiwalay kay Andong. Matapos maisalansan ang lahat sa isang kahon, tinanggal niya ang kanyang singsing sa kasal at maingat itong inilapag sa ibabaw ng lamesa. Sa huling tagpo, sa wakas, pinili niyang tapusin ang lahat. Kasama na ang mga alaala ng isang pag-ibig na matagal nang nawala.